Hello, mga langga! Welcome to my vlog! Again and again and again. Ayan, hello. Hello ka muna. Hello! Ay, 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 saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Ay, oh, tuwang-tuwa, nakabihis. <laughs> Tuwang-tuwa, nakabihis. Ah, flying kiss ka muna, flying kiss. Flying kiss ka. Flying kiss. Flying kiss sa kanila. Oh. Hello. Hello ka, hello. Ayan. Hello ka, ate. Hello. Saan ka ba?
Hello.
Ayan. May pupuntahan kaming birthday, mga langga. Ay, sorry, <laughs> kasal pala. Kasal. Ayan. Doon kami magla-lunch. Ayan. Lunch time. Ayan. Ayan, may regalo akong bag. Ayan. Pupunta muna kami doon, mga langga. Ayan. Ako. Oo nga. <laughs> Busy ka, dot-dot.
Ah, hindi sumama sa simbahan?
Hindi po. Bawal eh. Oo.
Sila nga pala tao doon.
Oo, dito lang talaga lahat. Sila lang ikakasalan doon, dalawa. Ayan, naglalakad na ako. Ayun na sila, oh. Bebe! Bebe! Iniwan mo ako? Tara, ate, punta tayo doon. Maraming tao. Ayan. Malapit lang naman, mga langga, yung aming pupuntahan. Uy. Uy, wala tayong... Ano na lang muna tayo, lilibo. Pupunta na lang muna tayo sa...
Natay ka yata, Biel, ah.
Ay!
Tumahimik ka, natatae.
Oh, eh, tago-tago ko yan. Parang naisip kong magkaroon pa yata akong baby. <laughs> Ayun, Daddy, oh. Eh. Aba? Aba? Kumain ka na, te. Andiyan na sila.
Oh, yan ba naman? Uy, walang tayo, ah.
Kasyang-kasya ah.
<laughs> Yung sinturon, hindi na. Sa dress niya dati yan. Sabi ko, ano mo nga. Sobrang laki naman kasi sa baba pa.
Diyos ko, laki-laki mo kasing bata ka eh.
<laughs>
Kumakain ng bagong tangkad. Nakakatuwa naman kung nakikita mo yung damit ng mga anak.
Oo.
Anak ko ng bata.
Kayo si Mayora, oh.
Ay, kuya si Biel, oh.
Kain na, kain na.
Ay, yan, oh.
Oo nga, walang sumpong eh.
Oh. Mukhang walang toys.
<laughs> Pamaskuhan mo yan.
Ha?
Ay, talaga nakikipaglaro eh.
Malinis to. Palagyan mo ng
Si ano ba?
Kilala niya eh.
Gawin mo tatlo yan, bigyan mo kay tangkad.
Bakit kaya na ayaw mo? Tulog si Yana eh.
Hi!
Kumain ka, uy.
<laughs> Ayan o, oh, kumakain. Sarap ng pagkain. Iinom. Iinom ka na naman. Ba, di ba bawal uminom? Ba?
Naku, may cake ko. Gusto mo?
Ah.
Cake?
Di ba bawal uminom? Masarap na pagkain. Oh. Yan, kain tayo. Ito, nako, masarap to yung ano. Bali, sangsang.
Pasok, pasok kayo!
Ay! Bastos!
Kain na kayo!
Buti na lang may shirt ako.
Oo, kain!
Mag-hi ka muna. May klase tayo mamaya.
Shirt ba yan?
May klase.
Hoy, may vlog pa! Utang na!
<laughs> May klase tayo mamaya.
Wala, aalis ako eh.
Aalis ka?
Ah.
Mahuhuli tayo!
Andyan ang barangay sa likod!
Ay, hayaan mo sila.
Sali na lang.
Ay, kain na kayo! Bibigay din naman.
Walang ano. Kamay-kamay na lang. Walang ano.
Para ka Nana Celia.
Kutsara. Ayan.
Hindi mahalaga yung sobre, yung laman sa sobre. Halos wala tissue, wala sobra. Raya, dito ka, tabi tayo.
Ganda ng hair.
Oh.
Kain.
Tulog pa?
Ay, ito ko kwarto. Kay!
Sarap.
Ba't di pumunta si Kiki?
Wala si Yana.
Ay, may siya.
Hi! <laughs>
Ganda naman ng hair niya.
O, konti lang naman tao.
Gusto mo?
Makain na ako, bala ka ba?
Sarap. Sarap.
Biel! Ayun, tingnan mo yung Eh, lamesa.
Ninang. Hello? <laughs> Hello daw, hello?
Ayaw mo talaga kumain.
Kain. Kain.
Lola.
Doon sa ano, Tita Mabel.
Asa mo ba? Sino bantay?
Tayo ba?
Ate Mabel, hindi daw niya mapapanood yung first, ano, yung first Yaya. Kailangan daw papanood daw niya yun.
Ay, pinapanood namin yun.
Ah, yun. Gusto daw niya yun.
Wala pa yung kasal?
Eh, dito na siya matutulog mamaya. Pinapanood daw niya.
Uy, wala mo po.
Make up.
Tayo ma, ano?
Ayan, kung nasan ka man, ikaw na lang.
Ba't ganyan pa? Ba't
Hindi, tinignan ko lang kung hanggang saan para pantay-pantay.
Wake up Ang bagal!
Hello! Hello guys! Ay, ay naman kayo dyan sa aking vlog. Oh. Hi, vlog! <laughs> Sabihin nyo naman, hi, vlog!
Hi, fans!
Ano ba yung channel mo, tita?
Hi!
Ano channel mo?
Oo nga.
Langga Babes.
Hindi namin na ano.
Oo nga. Ikaw naman, paano namin isusubscribe yun?
Yan si Iyang Bakla.
Oh, ayun.
Hi!
Ano ba, tubig or coke?
Ako tubig lang ako. Bakit ano
Tubig na lang.
Kasi masakit sa ulo pag may halo. Ba, ano ba?
Must forgive me.
Minumura mo yun. Yung ininom mo kagabi.
It's the
Ano kaya kasalanan ng ano, no?
way they used. Oo, mahirap yun. Masakit yun. So going over and over the things is back before.
Medyo makulang na.
The bus.
Makaluma ta. Kailangan kakantahin mo makaluma ah. Last na ako. Kailangan makaluma ah.
Makaluma. Ayan, baba muna.
Isang angatan lang naman sila. Kampay! Kampay! Ay ka naman sa YouTube channel ko, oy. Bye, Joel, ah. <laughs> Hi!
Artista na ako!
Ah!
Nandito lang kami.
Ay, ano ko na?
Model ng Tanduay.
Ah.
Could tell you were lonely too.
Hi!
One look, then it all began for you and me.
Kaya konting kasayahan. Hello!